Hello everyone! Nandito kami sa Svalbard.
So, ayan na guys. Ang ganda niyan. Ang ganda-ganda. So, ito tayo. Follow lang tayo sa, ano, sa instruction. <clears throat> Yun yung bundok, yes. Oh. Ang ano, ang ano ng ano, ano ba tawag nun? Yung, yung pinaka tutok niya. Diba? Hindi kagaya doon, no? Iba. Dito iba eh. Yan, no? Iba yung ano.